Magandang araw, mga kaibigan. Ito ang Dreamer at maligayang pagdating sa ating paglalakbay sa mundo ng sining ng isa sa pinakadakilang iskultor sa mundo, si Michelangelo at ang kanyang obra maestra, ang Moses. Si Papa Julius III ay isang tao na may malalaking pangarap, isang leader na may matayog na pananaw, at hangad na mag-iwan ng tatak sa kasaysayan. Hinangad niyang mag-iwan ng pamana na tatatak sa maraming siglo, isang patunay ng kanyang kapangyarihan at impluwensya. At ano pa nga ba ang pinakamagandang paraan para makamit ito kundi ang muling pagpapatayo ng Basilika ni San Pedro, ang puso ng Kristyanismo, isang simbolo ng walang hanggang lakas ng simbahan. Ngunit ang isang proyekto na ganito kalaki ay nangangailangan ng isang artista na may walang kapantay na talento, isang taong kayang bigyang buhay ang kanyang dakilang pananaw. Dito pumapasok si Michelangelo, isang iskultor na kilala na sa kanyang obra maestra na Pietà, isang likha na humanga sa buong mundo. Inatasan siya ni Julius III na lumikha ng isang nitso, isang monumento sa kapangyarihan at kaluwalhatian ng Papa, kasama si Moises bilang pangunahing figura. Nag-alangan si Michelangelo, hindi sigurado kung kaya niyang abutin ang mataas na inaasahan ng Papa. Kinikilala niya ang kanyang sarili bilang isang iskultor, hindi isang arkitekto, at ang laki ng proyekto ay nakapanghihina ng loob. Gayunpaman, ang kagustuhan ng Papa ay hindi madaling maimpluwensyahan. Ang kanyang determinasyon ay hindi matitinag at iginiit niya na tanggapin ni Michelangelo ang hamon. Sa kabila ng pag-aalinlangan, tinanggap ni Michelangelo ang alok at sinimulan ang isang paglalakbay na gugol ng ilang dekada ng kanyang buhay, puno ng mga pagsubok at paghihirap. Hindi niya akalain na ang komisyong ito ang susubok sa kanyang mga limitasyon, kapwa sa sining at sa kanyang damdamin na magtutulak sa kanya sa kanyang mga hangganan. Sa huli, nagresulta ito sa isa sa mga pinaka-iconic na iskultura sa kasaysayan, isang testamento ng kanyang henyo at ang dakilang pananaw ng Papa. Ang relasyon nina Michelangelo at Julius III ay komplikado, puno ng respeto at pagkabigo. Si Julius III ay isang mapilit na patron na nagtutulak kay Michelangelo na magtrabaho ng mabilis at may determinasyon. Si Michelangelo, isang taong naghahangad ng perpeksyon, ay nakaramdam ng pressure. Ibinuhos niya ang kanyang puso at kaluluwa sa Moses, nagsusumikap na makuha ang diwa ng isang propeta, isang pinuno, isang tao na nakikipagbuno sa banal na kapangyarihan. Ang proyekto ay napuno ng pagkaantala at hindi pagkakasundo. Ang mainitin na ulo ni Michelangelo ay sumalungat sa maautoridad na personalidad ni Julius III. Sa isang punto, tumakas pa nga ang artista mula sa Rome dahil sa pagkabigo para lang makumbinsi na bumalik ng mapilit na papa. Sa kabila ng kaguluhan, nanatili ang kanilang magkatulad na pananaw ng isang kahanga-hangang nitso, isang testamento ng pananampalataya at husay sa sining.
Sa taas na mahigit 2.5 metro, si Moises ay nangingibabaw sa paligid. Ang bawat detalye, mula sa nakaumbok na mga ugat sa kanyang mga braso hanggang sa matalim na titig ng kanyang mga mata, ay nagpapakita ng lakas at autoridad. Hawak niya ang mga tapyas ng 10 utos, simbolo ng banal na batas at tipan. Gayunpaman, mayroong pakiramdam ng pagpipigil sa kanyang postura, isang sandali ng pagmumuni-muni bago ang aksyon. Mahusay na nakuha ni Michelangelo ang dalawang panig ni Moises, ang tagapagbigay batas at ang tagapagpalaya. Ang kanyang balbas ay dumadaloy pababa na parang alon na nagmumungkahi ng karunungan at edad. Gayunpaman, ang kanyang katawan ay sa isang lalaking nasa kanyang kalakasan, handa ng kumilos. Ang tensyon na ito sa pagitan ng kapangyarihan at pagpipigil, sa pagitan ng banal at ng tao, ang siyang dahilan kung bakit lubhang kaakit-akit ang Moises ni Michelangelo. Isa sa mga pinakakapansin-pansin at marahil ay hindi gaanong naunawaan na katangian ng Moises ni Michelangelo ay ang dalawang sungay na nakausli mula sa kanyang ulo. Hindi ito isang malayang interpretasyon ng sining, ito ay nagmula sa isang maling pagsasalin ng Hebrew Bible. Ang salitang Hebrew na karan ay maaring mangahulugang sungay at sinag ng liwanag. Sa paglalarawan sa pagbaba ni Moises mula sa bundok Sinai, ang ilang sinaunang pagsasalin ay inilalarawan siya na may mga sungay na sumisimbolo sa ningning ng presensya ng Diyos. Si Michelangelo, isang debotong Katoliko, ay malamang na pamilyar sa interpretasyong ito. Sa halip na ilarawan ang literal na mga sungay, inukit niya ang mga ito bilang mga pinong umbok, halos parang mga extension ng malakas na noo ni Moises. Nag-aambag sila sa aura ng lakas at kababalahan na bumabalot sa propeta, kahit na ang kanilang pinagmulan ay nakasalalay sa isang kakaibang pangyayari sa wika. Ang henyo ni Michelangelo ay nakasalalay sa kanyang kakayahang bigyang buhay ang bato. Nilapitan niya ang pag-iiskultura na parang nagpapalaya siya ng mga figurang nakulong sa marmol. Bawat hampas ng pait ay nagpapakita ng kanilang mga nakatagong anyo. Ang kanyang kaalaman sa anatomiya ng tao ay walang kapantay na nagpapahintulot sa kanya na ilarawan ang mga kalamnan, litid at laman na may nakakagulat na realismo. Ang Moises ay isang testamento ng kanyang technical na husay. Ang tela na tila sumasabay sa hangin ay dumidikit sa katawan sa ilalim na nagpapakita ng mga hugis nito. Ang mga ugat sa mga kamay at braso ni Moises ay namamaga dahil sa tensyon na parang pinipigilan niya ang napakalaking kapangyarihan. Ang atensyon ni Michelangelo sa detalye, ang kanyang kakayahang magbigay sa bato ng mga katangiang makatotohanan, ay nagtataas sa Moises mula sa pagiging isang eskultura lamang patungo sa isang obra maestra na walang katulad.
Higit pa sa teknikal na kahusayan, nakuha ni Michelangelo ang isang bagay na malalim sa pagkatao ni Moises. Ang nakakunot na noo, ang matalim na titig, ang bahagyang pagbuka ng mga labi, lahat ay nagpahiwatig ng isang taong nakikipagbuno sa napakalaking responsibilidad, marahil kahit na galit at pagkabigo. Naniniwala ang ilang iskolar na ibinuhos ni Michelangelo sa eskultura ang sarili niyang magulong relasyon kay Pope Julius VI. Ang emosyonal na realismo na ito, ang kakayahang maihatid ang mga komplikadong emosyon ng tao sa bato, ang siyang tunay na nagpapaiba kay Michelangelo. Naunawaan niya na ang tunay na kadakilaan ay hindi lamang nakasalalay sa pisikal na pagiging perpekto, kundi sa lalim ng karanasan ng tao. Si Moises, ang propeta, ang tagapagbigay batas, ay nagiging isang tauhang makakaugnay natin, isang figura na nakakaranas ng parehong mga hilig at pakikibaka tulad ng sinumang tao. Hindi natapos ni Michelangelo ang dakilang nitso ayon sa kanyang naisip. Ang orihinal na plano ay ambisyoso, naisip bilang isang napakalaking parangal kay Pope Julius VI na may mahigit 40 estatwa. Namatay si Pope Julius III noong 1513 at ang proyekto ay nawalan ng momentum. Ang dakilang pananaw ay lubhang nabawasan pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ang Moises na orihinal na binalak bilang isa sa maraming figura ay naging sentro at sa huli ay nakahanap ng tahanan sa Basilica di San Pietro in Vincoli sa Rome. Doon, patuloy itong humanga at namangha sa lahat ng tumitingin dito. Ang mga bisita mula sa buong mundo ay dumadagsa upang makita ang obra maestra na ito na naaakit ng makapangyarihang presensya nito. Sa pagtayo sa harap ng Moises ni Michelangelo, nakakaramdam ka ng isang nasasalat na pakiramdam ng kasaysayan at sining, parang nabubuhay ang nakaraan sa pamamagitan ng marmol. Ang laki ng eskultura ay kahanga-hanga, ngunit ang maliliit na detalye ang talagang tumatatak. Ang masalimuot na pagkakayari na ibinuhos ni Michelangelo sa bawat pulgada. Ang mga ugat sa kanyang kamay, maingat na inukit upang ipakita ang makatotohanang katumpakan, ang tindi ng kanyang titig, na kumukuha ng isang sandali ng malalim na pagmumuni-muni, ang banayad na kurba ng kanyang mga labi, na nagpapahiwatig ng hindi masabi na mga iniisip at emosyon. Ito ay isang testamento sa kapangyarihan ng sining na lampasan ang panahon at ikonekta tayo sa nakaraan. Ang Moises ni Michelangelo ay nananatiling isang tulay sa pagitan ng mga panahon, isang walang hanggang obra na patuloy na nagsasalita sa atin sa paglipas ng mga siglo. Ang Moises ni Michelangelo ay nagkaroon ng malalim na epekto sa kanluraning sining.
Ito ay naging isang pamantayan para sa mga henerasyon ng mga artista na nakaimpluwensya sa eskultura, pagpipinta, at maging sa panitikan. Ang timpla ng realismo, emosyon at dinamismo ng eskultura ay nagbigay inspirasyon sa mga artista na lampasan ang mga hangganan ng kanilang sariling pagkamalikhain. Mula sa mga Baroque master tulad ni Bernini hanggang sa mga romantikong pintor tulad ni Delacroix, ang impluwensya ni Michelangelo ay makikita sa mga gawa ng hindi mabilang na mga artista na naghangad na makuha ang parehong pakiramdam ng drama, intensity at emosyonal na lalim. Ang Moises ay naging isang simbolo ng artistikong henyo, isang paalala ng kapangyarihan ng sining na pumukaw ng damdamin, magbigay inspirasyon at hamunin. Ang Moises ni Michelangelo ay higit pa sa isang eskultura lamang. Ito ay isang obra maestra ng sining ng Renaissance, isang gawa na tumatag sa pagsubok ng panahon. Ito ay isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng pagkamalikhain ng tao, isang pagsasanib ng masining na kasanayan at emosyonal na lalim. Ang masalimuot na mga detalye, mula sa umaagos na balbas hanggang sa matinding titig, ay nagpapakita ng walang kapantay na husay ni Michelangelo. Mula sa magulong pinagmulan nito hanggang sa pangmatagalang pamana nito, ang Moises ay patuloy na humanga at namangha sa lahat ng tumitingin dito. Ang paglalakbay ng estatwa mula sa konsepto nito hanggang sa pagkakabuo nito ay isang kwento ng tiyaga at masining na pananaw. Ito ay isang paalala ng kapangyarihan ng sining na lampasan ang panahon upang ikonekta tayo sa nakaraan at ipakita ang mga komplikasyon ng karanasan ng tao. Ang bawat bisita na tumitingin dito ay nadadala sa ibang panahon, nararamdaman ang bigat ng kasaysayan at ang henyo ng isip ni Michelangelo. Maaring hindi ganap na natupad ni Michelangelo ang dakilang pananaw ni Pope Julius II. Ngunit sa Moises, lumikha siya ng isang bagay na mas malalim, isang walang hanggang obra maestra na patuloy na tumutunog sa mga manonood makalipas ang maraming siglo. Ang estatwa ay sumasalamin sa diwa ng Renaissance, isang panahon ng muling pagsilang at muling pagtuklas. Ito ay isang testamento sa kanyang henyo, sa kanyang pananampalataya, at sa kanyang hindi natitinag na paniniwala sa kapangyarihan ng sining na itaas ang espiritu ng tao. Ang Moises ni Michelangelo ay hindi lamang isang likhang sining, ito ay isang simbolo ng potensyal ng tao at ang pangmatagalang pamana ng isa sa pinakadakilang artista sa kasaysayan. Ito ang Dreamer at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang nakaka-excite na content, kapayapaan at pagmamahal sa lahat.